Maglilinis tayo ng kusina guys kasi ang daming ano, ang daming ipis. Ito kasing bahay na to, ano na, uh, luma na, kaya kaya ano siya, uh, ano ba to, hindi nawawala ng ipis, no? So, habang pinakakain ko siya ng kanyang uh, lunch, maglilinis uh, ako ng aming kusina. So, nagpainit ako ng mga ng tubig para banlian ko yung ano, pinagbabahayan nila kasi sobrang dami talaga. Grabe guys, grabe. Di kayo maniniwala. Tignan nyo guys, oh. Unang buhos pa lang yan. Unang buhos pa lang. Sobra. Sobra na. Grabe. So, dun sila nagbabahay sa sulok na yon, dun. Doon sa sulok na yan, guys. Ah, uh, ayan, no. Tignan nyo nga. Grabe. Ang dami. Sobra. Imagine nyo yan. Bago magapang sa mga pagkain. Lalo na sa gabi. Eh, hindi kami nagtitira ng mga pagkain dito sa, ano eh, sa labas eh, kung maaari eh. Over na oh. Nakakadiri, di ba? Imagine nyo yan, pinagbabahayan nila. Yung isa may sumpong. Late nang gumising. Dito ko na pinakain sa aming kusina kasi pag dun sa kwarto, habang nanonood siya, aabutin ng ilang oras bago matapos. Kain na, anak! Sige na, kain na, anak. Magbabanlaw, magba, mag, ano pa ako ng ano, ipis. Kailangan kasi ito the guys, lahat ano, lahat linisin talaga. So, itatry ko ngayon kung malilinis ko siya lahat dito sa ano, kasi yung mga, ano kasi, kadalasan kasi pag nagluluto, no, tapos mamantika, sobrang mamantika na yung kusina, kaya takaw ipis talaga.
Grabe, kagabi naglinis na ako dito sa ano sa floor. Naglinis ako dito, nilinis ko yung kalan. So, sa tagal-tagal din na hindi nalilinis lahat yung mga cabinet, no? Yung mga mga mantika, may mga mantika dyan, yung mga siguro hindi nahuhugasang mabuti, kaya nag-iipon talaga, nagtatawag ng ano, ng ipis. Ah, diring-diri yung isa, oh. Eh, da, eh, yak. Ah, grabe. Ah. Ayan, oh. Ang dami. Over. Unang buhos pa lang yan. Unang buhos. Pinasok ko na siya dito sa kwarto, guys. Kasi nandidiri siya talaga doon. At saka, hindi naman yata tama talagang doon siya kumain dahil naglilinis ako, no. So, sobrang dami talaga ng ipis. Hindi pa ako tapos. Uh, meron pa yung ano, yung dalawang uh, cabinet sa baba. Plus, meron pa yung sa taas. So, may papasok kasi. So, tinigil ko muna. Tinapos ko lang yung una kong ginawa since may ilang tao pa rito na papasok and gagamit ng kusina. So, tinigil ko muna. So, ngayon, inom muna ako ng kape at kakain ako ng sandwich kasi hindi pa rin ako nananghalian. Kumain lang ako ng ano, paggising ko kanina, sumubo lang ako ng konting spaghetti na natira namin nung isang araw. So, siya naman kumakain habang nanonood. Mamaya ko na itutuloy, guys. Plus, maglilinis ako ng aming kwarto at maglilinis din ako ng aming C R. Yun ang gagawin ko mamaya.